Magandang umaga po, mga katropa. Welcome po to my YouTube channel, Carlito Gayuma. Sa umagang ito, mag-discuss tayo kung paano i-reface ang isang flywheel ng WingVan, mga katropa. So flywheel ito ng WingVan, okay? Ang procedure nito, mga katropa, bali nag-slide ito. Slide siya, mga katropa. Bakit ang slide? Lumuwag. Yung clearance dito, dito, at saka dito, lumuwag. So ngayon, ang gagawin sa machine shop, represent ito, itong surface nito, at magbabawas ka rin dito. Kasi nandito yung pressure plate, okay? So, pag sinintro natin to, dito kukuha ng sentro. Okay, dito sa taas. At saka dito sa mukha niya kung hindi pa sira. Pero kung sira na, mga katropa, dito ka kukuha. Okay. So, ang tamang pagtorno talaga nito, mga tropa, kapag lumuwag yung lining, ibig sabihin ng mga tropa, itong surface na ito, bako-bako na. Hindi na siya pantay. Okay. So, ang gagawin natin, pantayin natin yan. Simula dyan hanggang dito. Kasi dito yung lining. Dito lumalapat yung lining, tinutulak ng pressure plate. Okay. Ang pressure plate naman dito naka-attach. Okay. So magbabawas tayo dito at magbabawas din dito para ma-maintain yung pressure. Okay.
So, kailangan mga tropa, wag na wag yung turnuhin yung flywheel nang wala sa sentro. Okay. Ang mangyayari mga tropa, ang lining mo, pag hindi mo yan na sentro, malikot yung lining mo. Okay. So, maliwanag. Dapat sentrado yan. Dito at saka dito sa gilid. Dito at saka dito sa gilid. Okay. At kung ano ay binawas mo dito, siya rin ang ibabawas mo dito. Or mas higit pa. Kailangan sukatin mo ng caliper yan. Kailangan mga sir, boss, itong distansya na to, ay sinusukat yan. Kung ano ibabawas mo dito, siya rin ang ibabawas dito. Or mas higit pa dito. Para mapiga yung lining. Ang tawag nito, clutch lining. Yung lumalapat dito. Okay. At saka kailangan mga katropa, yung daan ng carbide kinis. Kasing kinis yan. Dahil pag hindi makinis, ang mangyayari, mauubos yung lining mo. Okay. Shout out kay Sir Paul Dizon. At saka kay Sir Alonso Santos ng London, England. Sir, shout out.
Shout out kay John Ray, okay. Ng Tarlac. John Ray, shout out. At saka kay Dave Yongol ng Pangasinan. Dave, shout out. At kay Adi Oliverio ng Negros Oriental. At shout out. So pag hindi makuha mga tropa, pag hindi makuha yan ng isang pasada, another pasada pa. Okay. Hanggang sa mapapantay yan, simula dyan hanggang dito. Okay. At pagkatapos niyan, dito naman sa gilid. Ang dahilan kung bakit pinaparepeat yan ulit, ang ibig sabihin ng mga tropa, hindi na back to standard yung clearance, yung distance. Ito at saka ito. Dahil yung lining, ang magpipiga nun ay ang pressure plate. Okay. At pagka medyo maluwag na yung, so medyo maluwag na ito mga tropa. Take note. Kapag maluwag na ito versus sa pressure plate, ang mangyayari mag-slide yan. Kasi yung lining mo nakakunik sa main drive ng transmission. Take note, ang clutch lining mo nakakunik sa main drive ng transmission. Okay. At yung lining mo naman ay naka-attach sa crankshaft ng makina na pinipiga naman ng pressure plate. Ang pressure plate mga tropa, may mga spring yun. 8. Pinipiga niya yung lining at pag inapakan mo yung clutch, luluwag yung lining. Take note mga tropa. Pag inapakan mo yung clutch, yung pressure plate atras. Pag binitawan mo yung clutch, pipiga siya ulit. Ngayon, kapag maluwag na itong distance na ito at saka ito, Itong distance ito at saka ito, mag-slide yung flywheel versus lining. Ang mangyayari, ang gulong mo sa hulihan or sa unahan kung front wheel drive, kung rear wheel drive, yung gulong mo sa unahan na dalawa or apat, hindi iikot. Aandar yung makina na yung mga gulong mo or yung buong sasakyan mo, hindi tatakbo. Okay. Maliwanag. Shout out kay Richard Pereira. Richard, shout out. Ayos na ba yung spline mo? Mayroon pa akong idagdag, mga tropa. Mayroon pa akong idagdag. Ang pressure plate mo na siyang pumipiga sa lining, kailangan ma-replace din yun, mga tropa. Kailangan mapantay din yun. Kasi pag bako-bako yun, madaling maubos yung clutch lining mo. Okay. So, take note. Kung i-replace mo yung flywheel, dapat i-replace mo rin yung pressure plate. Para yung tinatawag na parallelity, parehong-pareho. At yung clearance dito versus yung pressure plate, magparehas din. Magbawas ka dito at saka dito. Bawas yan, bawas yan. Nasa iyo pagsukat yun. Pagsukat yan dito. Okay. Shout out kay Nald Vlog. Nald. Shout out.
Shout out kay Piman, JM Corporation. Sir, thank you sa mga reply. Itong flywheel na ito ay may dadagdag ako sa inyo. Itong flywheel na ito, ito yung flywheel ng WingVan. 10 or 14 wheeler na ito. 6 cylinder, okay. So, medyo malaki siya, malaki yan. So ito lang ang mekanismo na nag-uugnay at naghihiwalay sa makina at saka transmission. Take note, ang flywheel, lining, at saka pressure plate, yan lang ang nag-uugnay, nagkukunik sa main engine at saka sa transmission. Okay. At kung mayroon pang gustong maliwanagan tungkol sa flywheel, lining, flywheel, lining, at transmission, paki-message nyo ko sa comment section. Or video call nyo ko. Okay. Thanks. So kung may natutunan kayo sa video natin ito, paki-like, share, at subscribe po. At pakipindot na rin po yung notification bell para ma-update ko po kayo sa sunod pa mga videos. Maraming maraming salamat po.